Ayan, ito na naman si Manay Jen. Hello mga mare at pare. So ayan, ito na po yung ganap nung ako po ay paalis ng Amerika papunta ng Pilipinas at magbabakasyon. Syempre dahil nga nagtatrabaho pa ako sa ospital, eh, ito talaga ang ganap. Sobrang busy ko at talagang pagod na pagod talaga ako mag-impake. Hindi ko na rin alam kung anong ang ilalagay ko at alin ang tatanggalin ko. Pero finally, ay nakapag-impake na nga tayo. Isa pa lang yan. At may tatlo pa. Ay, dalawang malaki at isa, kaya tatlong maleta. Hirap talaga, pero ang bigat oh. Tinitimbang na natin muna para sigurado na hindi tayo ma-over baggage. Kasi syempre may limit talaga ang timbang ng ating mga bagahe. So ayan, dagdag bawas, dagdag bawas, ayos-ayos. Wala tayong magagawa, ganyan talaga ang buhay. Pero kailangan natin na madala ng mga pasalubong para sa ating mga kababayan at pamilya. So, mahabang proseso po yung mga pag-impake na yan. At saka sa nga pala, matagal na akong nag-impake pero hindi ko pa ma-finalize. Kaya yan, timbang na naman tayo, timbang ng timbang hanggat makuha natin yung talagang eksakto na timbang kung ano ang kailangan lang na requirements. Ayan, nagbawas na naman tayo ng isa at idadagdag natin yan sa ibang maleta. At baka mamaya pabayarin tayo doon sa airport. Mahirap na, dagdag na naman yan ng gastos. At i-finalize na natin yung pangalawang maleta na yan. So okay na, damitan na natin yan ang ating damit para hindi magasgas ang ating mga maleta. Damitan natin yan. Ay, sana matapos na ang pag-iimpake ko kasi gusto ko nang magpahinga at mamaya magpa-flight na tayo. Fina-finalize lang talaga yan kasi ayoko magbayad sa airport ng extra pang pera. Yahoo! At ito na nga ang last na maleta ko. Tingnan na natin kung ano ba talaga ang pwede kong gawin dyan para magkasya na lang lahat. Ang dami kasing bitbit na pasalubong at saka damit kasi syempre kailangan nating mag-outfit doon sa Pilipinas. At syempre hindi makakalimutan ang sapatos. Kailangan nating tanggalan yan at ilagay natin ang ating <laughs> sapatos para may magamit tayo doon. Hindi na tayo bibili. Ayan, tapos na, tapos na, tapos na si Manay Jen, oh. Tingnan nyo naman ang strategy niya. Uupuan niya yun sa ibabaw para naman mas maayos ang pagsara.
Bira, Manay Jen, bira. Sige, sige pa. Ayusin mo yung pag-ayos mo ng iyong maleta kasi hindi na masara sa sobrang dami ng iyong bitbit. Tingnan mo naman. Kailan ka pa dyan matatapos? Ayan, sige, daganan mo pa yan ng daganan. <laughs> Wala ka na talagang magawa kasi sobrang dami ng bitbit mo.
At tinimbang na nga. Ayun, finally, finally, tinimbang na at dadamitan na ang last na maleta ni Manay Jen. Yahoo! Pwede nang lumarga papuntang Pilipinas.
At ayan na, syempre naman, ayusin na natin yan para mamaya pag alis na tayo. Ay, meron pa palang isa, yung hand carry. Well, to make the story shorter, ayun, lumipad na si Manay Jen, nasa himpapawid na. Ang sarap ng pakiramdam ko kasi uuwi na ako ng Pilipinas after 6.5 years. Hinding hindi ko to naranasan ng matagal, kaya tara na, let's go!
So, let's make the story shorter again. Kaya pupunta na tayo dito sa layover natin. Sa Minnesota na po ako na airport. Alas 9 yan ng umaga dito sa Amerika.
Kailangan muna nating magpahinga para maghintay doon sa pinakamahabang flight ni Manay Jen papuntang South Korea.
At ito na nga, shortcut na tayo. Nasa eroplano na ako papunta ng South Korea. At ito na,
binigyan agad kami ng pagkain para mabusog na daw kami. Kaya nga, ayan si Manay Jen at nag-order na ng kanyang food. Ayan, may salad tayo. Ang sarap naman talaga. At ang pagkain ko ay may kangkong. Ay, kangkong pala yan na merong pork. At meron din tayong cheese at chocolate dyan, brownies. Kaya kain muna tayo kasi yan po ang ating pang lunch. Lunch po yan sa himpapawid at kain-kain. Tara na, sana po ay mabusog ako. At sana naman ay yung katabi ko ay mabusog din. <laughs>
Well, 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 hindi pwedeng hindi iinom si Manay Jen. Kaya ayan, may nagsiserve naman ng inumin.
Lumapag na nga tayo sa South Korea after 13 hours. Kaya ayan, sinalubong ako nitong mga orchids. Akala ko nga hindi totoo yung mga orchids na yan. Yun pala totoo, pinisil ko at kinurot ko. Ay nako, hindi pwedeng kinukurot ang mga halaman. Nasasaktan, pero okay lang yan. At talaga namang pina-short talaga ang kwento. At nandito na tayo sa Pilipinas. Ipinapakita ko lang sa inyo kung ano ang meron dito sa carousel. Lahat karton. Ganyan ang mga Pilipino, karton, hindi nagmamaleta kasi mas maraming mailalagay sa karton imbes na magmaleta. Kasi syempre ang maleta mas nakakabigat pa. Oh, ayun na pala yung bag ko. Kinuha ko na muna para tayo ay makalabas na. Well, hintayin natin yung isa pang maleta. Ayun, hinawakan nung isang lalaki yung aking maleta. Hindi pwede. Akin yan, Manong. Akin yan. Tingnan mo naman, nakadamit yan. Akin yan. Oh, di ba? Kunin natin. Sobrang bigat po talaga niyan. <laughs> Diba? Ah, diba? Ah. Ayan, so dito yung SIM card. Si ate ang nag-a-assist.
Yes.
May SIM card silang <laughs> binibenta, Globe at saka Smart doon. So, meron ng internet. Okay na.
How long
Anong number ko?
For how many days, sir? 09.
Ah, okay. Okay, okay naman. Thank you so much. Oh, salamat ate sa pag-assist. Ayan, bili na kayo dito ng SIM card. <laughs> Ready na siya. So, alis na tayo.
At ang susunod nating vlog ay yung paglabas sa airport.